120 darling.
Yan, gulyasan natin yan.
Ayan, calamaris, very big. Ah, blue marlin. Yes, look. Oh my God.
Sino na ma'am? Yan. Malapit na po maubos yan. Sige, sa bahala kayo. Wala kayong ulam.
Magkano ang crabs, kuya?
350 na lang sa alimasag. 350.
350 daw. 350.
Ilan? O, 300 na lang. 300. Talakon talaga.
Kuya, ano nga yan?
Tuna.
Tuna. Tuna is life. Alimango. An magkano po kilo ng alimango?
650 ma'am, 600 na lang.
650 daw.
Ipon, pusit, wala na 450.
Sa hipo naman, te, magka 400 lang ba? Ate, ano nga ang isda ito? Ha? Ah, kalaso. Untang isda, bangus.
130 lang, 130. Sinabi mo yung sabaw ng
Bonton-bonton.
Yan, ma'am, tanigi lapo.
Mura lang dyan, oh.
Bakol.
Ayan, octopus. Octopus. Ayan.
Eh, 250, ma'am.
Ito, anong isda naman to?
Yan, talakitok po, 300 yan.
Ha?
Talakitok.
Ah, talakitok. Yan ang small talakitok. Yan, mix, mix.